Nagsilbi pong huwaran sa isang barangay sa Caloocan ang isang ina na sa kabila ng kapansanan ay nagawang itaguyod ang kanyang pamilya. Bukod pa sa pagiging sandala ng kapwa niya P W D. Yan ang sentro ng balita ni Benji Durango.
Sa Barangay one seven one, Bagumbong, Caloocan, nakilala ko si Mami Dalia Barredo. tatlumpu't walong taon na siyang nakakulong sa isang kondisyon na buong buhay na niyang pagdadaanan. Labing pitong gulang siya noon nang maputol ang kanyang paa dahil sa isang aksidente.
Nag-aaral po ako sa U E, ah, second year college po, first sem, U E Caloocan. Ah, doon po ako na-aksidente sa labas ng school namin.
Nasagasaan ng bus ang kanyang mga paa. Kaya ang panaginip niyang makaahon sa kahirapan noong kanyang kabataan, tila sa isang iglap, pinutol ng kapalaran.
Gusto ko makatulong sa parents ko rin kasi wala-wala din kami. Sabi ko sa Lord, bakit ako? Kasi hindi magsinungaling. Dising ko, dising ko, hindi ako nagnanakaw. Parang kasi ko lang na lang magmadre. <laughs> Kasi takot ako, gusto ko laging sa isang papunta sa langit.
Bagamat nag-iisa ang paa, natuto siyang tumayo sa buhay. Nagkaasawa, nagkaanak ng dalawa. Ang grade ten na si Kisha Kirlet at ang grade four na si Quincy Wayalet. Sa Pilipinas, nasa mahigit one point five million na ang bilang ng mga kababayan nating may kapansanan. Itinuturing sila na bahagi ng vulnerable sector na nangangailangan ng atensyon ng gobyerno. tatlumpu libo nito nasa Caloocan City na inaalalayan ngayon ng lokal na pamahalaan. Pero isa si Mami Dalia sa mga may kapansanan na maswerteng nabigyan ng trabaho.
Yung isa namin, nag-encode siya. Yung isa namin, runner siya. Yung punta sa office na ganito. Sila yung nag-ayos ng mga communication sa taas. Tapos yung isa, in short, para, clerk. Uh, magagaang na trabaho naman ang binibigay namin sa kanila.
Kinatawan na ng mga P W D sa Barangay one seven one si Mami Dalia. Ang mahigit anim na libong buwan ng sweldo. Pilit pinagkakasya, matustusan lang ang kanyang mga anak.
Kami rin po naggawa.
Ang pagbebenta ng bracelet, bedsheet at bags na gaya nito na kapwa niya P W D ang nagtatahi, isa sa paraan niya para mabuhay ng marangal. Pero bukod sa pagiging isang ina, siya na rin ang takbuhan ng kapwa niya P W D. Parehong pinapasan ni Mami Dalia ang responsibilidad bilang ilaw at haligi ng kanyang tahanan. Hindi man pantay sa kanya ang oportunidad, maswerte naman siya sa kanyang mga kaibigan, katrabaho at mga anak. Proud ka ba sa mami mo?
Siyempre proud na proud po sa mga ah, naging Uh, ginagawa niyo. Yes po.
Bagamat nag-iisa ang paa, unti-unti naman niyang natatapos ang kanyang karera bilang isang ina at lingkod bayan. Hindi madalas magdiwang ng Mother's Day si Mami Dalia, pero espesyal ang inihanda namin para sa kanya. Katuwang ang P D A O Caloocan, Barangay one seven one at mga mahal niya sa buhay. Sinurpresa namin si Mami Dalia.
Happy Mother's Day! Wow naman! Na-surprise ako. <laughs> Na-surprise naman ako, kagawad. <laughs> Surprise naman ako, kagawad. Very beautiful ah! <laughs> Thank you.
Walang pagsidla ng saya ang ginang. Lalo na nang magbigay ng sorpresang mensahe sa kanya ang mga bata.
To my mom, sixteen years have passed and you're still taking care of us. Words can ex- can't express how grateful I am to be your daughter and have this kind of opportunity to tell you how much I love you.
Mama, magiging mabait na po ako at susunod na po sa iyo.
Wow, nag nagulat naman ako. <laughs>
Naiintindihan ko na kung bakit magandang ngiti ang sinalubong niya sa amin sa una naming pagkikita. Refleksyon lang pala ito ng maganda niyang kalooban, hindi lang sa pamilya, kundi para sa kanyang kapwa. Na ang kanyang takbuhin sa buhay, kahit nag-iisa lang ang paa, gagawin ang lahat para sa pamilya, para sa bayan. Happy Mother's Day, Mami Dalia. At sa mga tulad niyang ina, may kapansanan man o wala, na patuloy na nagsisikap para guminhawa. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.